Good morning guys! Kumusta ang lahat? So today, uh, ano tayo? Meron akong, uh, pupunta ako ng uh, Gemeente or City Hall dito sa amin. Kasi, yung I D ko matagal na palang ano, <laughs> expired. At aalis kami, magbabakasyon, so kailangan ko yun. Uh, so i-ano ko siya, i-renew ko yung magkukuha, ah, kukuha ako ng I D. Ano ba nangyari sa buhok ko? Hindi naman ako nag, nag uh, ano ah. Ba't nagkukulay siya? So, ngayon, yun yung gagawin ko. Pero, ano, wala akong appointment. So, ano lang, walk-in, walk-in ako. Kasi kung magpapa-appointment is, yung appointment, next appointment available is July. Ang tagal, so kaya mag, mag-walk-in na lang ako. So, kompleto na ako lahat-lahat. So, ngayon, hinihintay ko yung ano, kasi uminom ako ng iron. As usual, yung iron natin sa umaga. So, hintayin ko siyang, ano, mag thirty minutes para makakain. At ito pala yung, ano ko, yung breakfast ko. Ito. Hinanda ko na siya. Uh, paksiw na salmon. Salmon? Mm, salmon. Tapos, meron siya, nilagyan ko ng okra at talong at purple uh, kamote. So, yan yung ating, ano, yan yung ating breakfast. Pero, ayoko muna siyang langhapin, singhutin. Kasi lalo ako magugutom. Tapos, ang gagawin ko is mag-ano ako sa garden. I-ano ko yun. Or maglinis yata ako ng bahay. Maglinis ako ng bahay. So, yeah. Yan yung ating mga ganap uh, for today. So, lakad-lakad tayo sa umaga. Ito talaga yung maganda mga kulay ba? Kakaano pa lang ng araw. Green na green. Tapos huni ng ibon. Nakaka-relax maglakad-lakad. Nakarating na tayo ng bahay. <laughs> Andito na tayo ulit sa bahay. May nabi- pumunta ako ng T K Maxx as usual kasi uh, namimili, namili ako ng reg- para irigalo. Ito para sa akin, pero maganda sana siya kasi ano talagang real flowers ba? Pressed uh, flowers. Pero hindi pala yung tamang size para sa aking phone. Tapos ito para regalo yung sa ano ba? Yung meron ako yung pang uh, ano sa buhok. Scrub. At bumili ako ng dalawang sat pillow, satin uh, case para sa akin at saka uh, yung ano, yung ano ba to, old rose ang kulay at saka white.
Yan, akin yan. Akin to. Tapos ito para regalo din. Uh, face mask, uh, yung mask. Hydrating mask. Ano siya, rosehip oil and niacinamide. Maganda yata to. So, pang regalo yan. At ito din, regalo ko sa ano, bigay ko sa aking friend. Ay, pumangit na ang ku ano. Na nagasgasan man. <laughs> uh, ito siya, yung facial mist, hyaluronic acid, and aloe vera. Hmm, maganda. So, yan lang. Pero i-keep ko pala kasi isusuli ko to. Hindi pala siya ano, hindi siya, hindi siya ano sa aking phone. So, sana tanggapin pa yan ng ano. Kasi na, actually binuksan ko. Pero hindi naman kasi siya, hindi kasi siya ano sa phone ko. Pero yeah. Kung hindi, edi ipamigay natin. So, yun lang naman yung mga ano. Kasi ang init. Uy, my God. Lang init, uy. <laughs> Ah, reklamo. Ngayon nga lang naka, nagka ano. Pero maano talaga siya. Ma, mainit pag sa ano. Tapos hindi, nakaano kasi ako, hindi ako naka, naka ganito ba. So medyo may kainitan din talaga. So yeah. Ay, magkaiba pala to. Hala. Sana ano? Akala ko pareho, pareho lang sila. Maliit ata to. Patay. Hindi ito magkasya sa aking pillowcase. Na. At yeah. Sige na lang. Wala na akong magawa. Nandito na. So, ito yung ano. Inano ko na yung, yung pillowcase. Okay pala yung ano. Yung, yung blush color na ito ang mahaba. Pero pwede naman itong i-fold. So, okay lang. Kasi matagal na ako nag-aano. Na, ang mahal kasi sa ano, ang mahal lang sa atin, uh, pillows ba? Yung pillowcases. Ang mahal. Kaya, ito, for seven euro, ah, okay na din. Yeah, seven euro each. Kaya, okay, okay na. So, yun lang. So, wala, hindi ako magluluto kasi kahapon, nag-ano na ako, nagluto na ako ng, ano, ng, ng paksiw na salmon. Salmon. So, yun yung, yun yung uulamin ng asawa ko. Hindi na ako kakain. Kasi mag, uh, ano ako, mag, tawag doon, mag-intermittent fasting. Kasi tumaba talaga ako, uy. Or, maano yung tiyan ko? Bloated lagi.
Sinong may tip dyan para mawala na yung ano? <laughs> Mawala. So, andito kami sa bahay kasi dapat hospital kami today. Pero dahil, uh, ano, na-cancel yung appointment uh, ko. So, ngayon dito lang kami sa bahay ni Mister. So, ang gagawin ko is mag-aano ako sa garden. Gagardening tayo. Pero before that, mag-almusal uh, muna. At ang aking mister ang nandun. Nagluluto. Ay, hindi pala siya makikita. Ayun, yeah, makikita pala. Siya yung nagluluto. Yeah. Maar kunnen wij nog dadelijk naar de toko?
Hm. Ik denk het wel.
Ja? Lang geleden dat we naar
Mhm.
een tartie. Wist dan. Ik vind toch de broodpunt echt lekker.
Ja.
Dus iedereen is al verholpen?
Nee, maar Maurice, ja, we hebben gebeld, maar
Hm. Kun je kijken of mijn uh, zoete aardappel,
wat?
of die al uh, gegroeid?
Nee, ik wil dat uh, deze, die wordt hier leiden.
Mhm. Mhm.
Tot daar. En dan als ze zijn daar, dan gewoon uh, knippen elke nieuwe blad. blad uh. Nakarating na tayo galing sa ating ano, uh, nag-grocery pala kami saglit sa Chinese supermarket. Pang ano ba, panghanda. Kasi lagi nga yung ano dito, yung parang nakakata yung nakakaatakot yung ano nangyari sa ano ba, sa Portugal at saka Spain, yung malawakang uh, pagkawala ng electricity. Tapos nagkaanuhan. So ngayon nag-aano kami ng uh, ano ba, yung merong makakain for few days. Merong tubig, ganun. So bumili ka, bumili ako ng noodles. Ito, dalawa nitong ramen. Kasi alam mo naman, noodles mabilis lang. Tapos, spaghetti, si Tom ayoko niyan. Pero si Tom gusto niyang itry. Tapos, yung seafood ramyun. Dalawang veggie, veggie ramyun. Uh, mabilis lang yan eh. Tapos, bumili din kami ng extra na gas para sa aming barbecue na pag walang kuryente, kasi kuryente yung aming lutuan. Na pag walang kuryente, uh, ano, makakaluto kami. So, bumili kami ng malaking, ano, malaking gas uh, tank. Tapos, bumili din ako ng, ano, yung uh, buto ng, ano, uh, ito yung, ano, magagawa ko ng bone broth. Kasi masarap yan na, i-ano ba, yung isabaw. Tapos, napaka-healthy. At dahil na-addict ako dun, hindi, hindi ako nakapag-move on sa linopak. So, magagawa ako ng saging kasi hindi ako marunong sa kasaba eh. So, magagawa ako. Meron ako ditong young coconut at uh, saging. Tapos, ito, yung purple na kamote. Sarap, sarap kami, uh, pareho kami mag-asawa. Gustong gusto. Tapos, ito yung choy sum, paboritong gulay.
Chayote. Sus, ginoo ko. Mahal talaga ng sayote, oy. Tapos, uh, okra. Kasi, ano, meron pa akong ano eh. Ano pa ba yung binili ko? Meron pa akong, ah, udon. Ano, inano na nga. Kaya ito. Udon. Apat. Pang ano nga. Kasi, ngayon din, uh, sa, uh, parang ano ata, yung, meron na din, yung ano, uh, meron din sa Enschede. So, kaya kailangan maging handa ba? Kasi dati ayoko talaga yung mag, uh, ano, mag, yung daming iniimbak ba? Kasi hindi kasi ako mahilig sa, yung, gusto ko kasi fresh yung niluluto. Pero ngayon naiintindihan, kasi si Mister talaga meron siyang yung uh, tubig for emergency na meron kaming tubig na maiinom for, for one week. Lagi niya yung inaano. Tapos, dapat may meron mga pagkain na ano ba. Hindi ko naiintindihan yun before. Ngayon, naano ko na. Sabi ko, sige na nga. So, kaya, nagbili ako ng ganito. So, yan lang. I-ano ko muna to. Kasi, ilalaga ko yung saging. Gagawa ko ng nilupak. Gawa tayo ng nilupak. Well, nanonood sa ano ni... Nanonood sa live ni Alvin Sarsati sa Den Haag. So, ito na, ito siya. Tapos, hindi ko lagyan ng sugar. Wala tong sugar. At saka yung young coconut. Try ko lang kung ano ba, masarap siya.